So mga katoyong, so pakita ko sa inyo yung ina nung bumalik natin na galing Mindoro, sa may Bulalakaw, Mindoro, yung last race. Bagay, di pa naman last race tayo, last na para sa atin, pero okay. Ito yung ina. Tignan nyo yung ina nung galing Mindoro ko. Same lang ng mukha kung naaalala nyo yon. Pero kita nyo naman, maliliit na kalapati lang sila. Pero ito, tignan nyo mga katoyong ah. Kung nakikita nyo to, same lang sila ng mukha. At ayan, tignan nyo yon. Ito mga katoyong oh, may wing band. Ayan oh, naka-wing band siya. Maliit na kalapati lang pero naka-wing band kasi ang singsing niya mga katoyong, Japan. So yung galing Calbayog natin, yon ay anak nito. Ayan oh, kita niyo yung wing band. Anak siya nito. So ito is Taiwan. So ang tatay nito, nandyan sa taas, lumilipad din, is finisher naman ng Calbayog natin. So sana mag-produce pa sila ng magandang anak. Kasi ito naka-rest. Nasa babae lang siya. Hindi ko siya pinaanak ngayon dahil sinubukan ko yung anak. So okay naman. So, so ngayon is time to breed. Magbi-breed na tayo ngayon ng mga lahi. Kung makikita nyo, no, ayan yung wing band nyo mga katoyong. Yan yung wing band. Tingnan, ito yung ina. Ah, ito yung ina nung ating inilaro sa Mindoro, sa ubusan ng lahi. Ah, first, first na anak niya yon. So Y B pa rin yon. Yan yung mga pakpak nito. Tistis na kasi hindi ko naman siya pinapakawalan dahil breeder talaga natin to, producer. Kaya makikita nyo yan mga katoyong, simpleng hen lang yan, oh. Mahirap kasi pakawalan. Baka ano. So kinokondisyon ko siya ngayon. Nandun siya sa mga stock bird natin, sa mga hen. Siya, siya lang yung bukong tanging, bukong tanging ibon ko naka wing band. Ayan oh. Kita nyo naman, naka wing band siya, ayan oh. Ayan oh. Di ko alam kung ano yung pangalan ng wing band na to, pero may serial number. May number siya, three digit yung number niya, pero may design siya na kalapati. Talagang galing siya ng Taiwan. Yung singsing niya, makikita nyo, ayan, Japan niya, no. Original Japan singsing. Diba? So ito yung anak ng ating nilaro sa Mindoro. Sa Bulalakaw, Mindoro. Ito yung ina. Yung anak yung nilaro. Nilaro ko. So Kukunin natin yung anak. Tignan nyo itsura nila parehas. Yeah, so mga Toyong, thank you very much. Salamat sa inyo sa nanonood. Toyong T V. So, follow my page, Toyong T V syempre. Peace out.